Mga chong, nagkinilaw mi diri oh. Among kauban si Pau. Pau. Hey, what's up?
Siyo pa og siyo.
Shout out sa Jojo di. Shout out sa Kuya Jojo.
Og si Bantog. Yes.
May pantaw.
Bantog Orasyon. Yeah. Ay, ala magsilo sa la sorry.
Ala ka.
Sorry.
Kay?
Laoy.
Shout out dahil kay Kuya Jojo.
Og si Sara. Yay.
Uy,
Sara. Uy. Isa ganun pa na ni?
Si Yoriel. Hoy.
Uriel.
Oh no!
Alright.
Ay, pag shout out mo ko Kuya Jojo.
Sabar ya.
Hi, Kuya Jojo.
Eh, biga, biga oh. Ay, Kuya Jaja.
Talo.
Ay.
Dali ada bay.
Dali diha kay gutom na.
Ngi.
Nako. Special kay ting video ba?
Ay, grabe. Ay, gay sanay sa kinilaw. Oh my God! Sanay kaayo, ginagmay.
Lamas. Lamas pa lang gani.
Ay, grabe ka rin yung mapasawa, di mo lugi.
Chef gani.
Huwag mong subukan.
Ay!
Ay, grabe ka orasyon.
Masisira ang buhay.
Yeah, yo, yeah.
Ay, sorry.
Masuko akong bana.
Ay, masuko ang bana. Ay!
Yawa.
Do.
Kahit bas mga animal, panglayas mo.
Uy, panglayas.
Ay, sige.
Sorry, sorry.
Ang Sara karon sama ni?
Nasuko na ba to?
Masuko ba ito yahang kwan no?
Se.
Yun.
Yahang palangga.
Uy,
Uy, ayo.
Ayan, lagi.
gabi.
Post ra ba na iya? Ay, post ra ba na siya?
Nah, tama.
Busy kay Midri amtang silang wala pa.
Ya, kamu putol. Kana na.
Isali na to ng ulo ha, kilaw.
Pwede, pwede.
Makaon?
Ah.
Dili Sara, idula na basketball. Dili makaon, basketball na.
Dili.
Ah, yaw. Kada try ko yung bubuhat to
Ay, gulo?
<laughs>
napita ba.
<laughs> Ya, kanon din ang ulo ya.
Ay, ay sorry.
Huwag mong subukan.
Di ba?
Dili ato nang volleyball.
Sira ang buhay.
Na.
Si Jackson gusto nimo? Ang ulo sa isda.
Pwede, pwede.
Ay, gabi, dato.
Hmm, dato do. Dato puti so.
Datulog-tulog.
Ay nako, di ko katarog tulog sa Barang Domingo ba? Basta may practice.
Ah, di siya katulog yan basta wala si Rolando sa tapad.
Tingnan naman. Uy, gabi.
Yaks, buyag.
Asa di ka gato, Rolando?
Hmm.
Ha?
Asa di ka gato Sabado Domingo? Ano di siya katulog? Ah, na kay kabit. Ikaw na po kay kabit.
Na sa laki niya kabit.
Si Orasyon. Uy, cha?
Ala ya, dari ka gabit ya.
Uy, cha?
Tarantong lagi.
Bad.
Hoy.
Ang bayang dagang kabit.
Mo ay promise ang bayad jud may titer kayo.
O, jud, kita lang matintal.
Hmm, tintal sa mga laki.
Kita lagwapo. La na.
Wala sa to na istasyon.
Muhubo dayon.
Buyag.
Uy, uy.
Jokes! Buyag.
Og kalo.
Oh, <laughs> pwede ka.
Puma na lagi ninyo, no sa man mo.
Isa.
Ay, nako si kuya sa ako ginapatubag dito sa ilaha.
Di ko di ko belum puman yan na.
Ikaw ko naman ko no, ito slice.
Oh, no, pigiwar taglamas dire.
Ikaw ko mo may bantog.
Eh!
May bantog, grabe kagilok.
Kisting yawa ka pa uli.
Hey guys, kato lang, maayong salamat. Ay, maayong salamat, daghang salamat.
Mayong salamat.
<laughs>
Mayong salamat.
Kontrabida.